Guys, welcome back to my channel. So guys, mayroon tayong repair ngayon. Ito guys. So mini fan, ayan, ang dumi pa guys. Ayan. So guys, ang dumi pa na mini fan na ito guys. So guys, tatanggalin ko muna guys. Tapos plug in natin. So welcome back nga pala sa channel natin guys. Okay, so ito tatanggalin natin guys. So skip muna ako guys. So guys, ito yung board niya. Ito yung board. So ito yung E C in. Dito E C in. So guys, hindi tayo gagamit dito sa E C dahil delikado ito, dahil high voltage. Hindi tayo gagamit dito. So dito tayo mag-supply dito twelve volts. Supplyan natin siya dito ng yan, yan, twelve volts. Dito tayo magsusupply guys. So try tayong mag try tayong mag-supply guys. Okay, try tayong mag-supply. Okay guys, ito magsusupply tayo twelve volts adapter, plug in. Yan, twelve volts adapter, plug in. Tapos plug in dito guys. Yun, may ilaw siya guys. So may ilaw. May ilaw siya guys, may ilaw. Yun, may ilaw siya guys, may ilaw. So okay yung ilaw niya. Tapos try nating off ang ilaw. Ayun, na off. Tapos dito tayo sa pan niya guys. Yun, hindi umikot yung pan. Ito, push button ng pan, hindi umikot. Ito, ilaw, okay. Tapos, oh, high, low. Tapos dito sa sa pan, motor, papuntang motor, wala guys. So So, ang gagawin natin guys, dahil may power ito, ayan, may red light, standby red. So, ang gagawin natin guys ay magbo-voltage check muna tayo. Okay, voltage check dito sa battery, sa pan, at saka sa motor. So, dito tayo muna guys sa sa battery. Dito guys, sa battery tayo magbo-voltage check. Voltage check muna tayo dito sa battery guys, kung may pumapasok sa battery na voltahe. Okay, so ito yung gamit nating multimeter. So, ito guys, set tayo sa twenty volts dahil set tayo sa twenty volts guys. Ayan. Set tayo sa twenty volts dahil twelve volts lang itong supply natin. So, dito tayo muna sa battery. Dito tayo sa battery. Kung may pumasok, ito yung negative ng battery at positive ng battery guys. Tayo sa battery. So, tingnan ng tester guys, may pumasok na eleven point eight.
So yan, may pumasok na eleven point eight. So good dito sa battery. Ang tanong kung ang battery nagcha-charge ba siya. May pumasok sa kanya na eleven point eight volts. Ang tanong kung ang battery nagcha-charge ba siya. Kung nagcha-charge siya, so hindi siya sira. Kung hindi siya nagcha-charge, sira na tong battery. Paano natin nasabi na sira ang battery? Dahil may supply naman siya pero hindi siya nagcha-charge. So tingnan natin mamaya guys kung nagcha-charge ba yung battery. So okay ito dito guys, papuntang battery may eleven point eight volts. So dito tayo guys sa, sa L E D light. So ito yung ground ng L E D light, tapos ito yung positive. So baliktad guys, may nakasulat sa tester na negative. Yan, mayroon, ayun, mayroong eleven. So baliktarin natin ang test probe. Sige, try natin. Yon, mayroong eleven point seven volts. Yan, mayroong eleven point seven volts. Ibig sabihin, nakapasok dito sa switch ang voltage papunta na sa L E D light. So ito yung L E D light guys. So ito yun, dito, dito, dito yan ang wire papuntang L E D light. Dito. Tingnan natin. Ayun, may pumasok sa L E D light, papuntang L E D light, kaya siya umilaw. So dito tayo guys sa battery. Ito. Ah, ah, sa, tapos na tayo sa battery. Dito tayo sa fan. Sa fan motor. Ito yung wire papuntang fan motor. So ito yung supply ng fan motor. So dito tayo guys. Ito yung negative ng fan motor supply. Tingnan natin kung may supply ba papasok di-, doon sa papasok doon dito sa motor. Tingnan natin guys kung may voltahe na pumasok dito sa motor. Tingnan natin. So zero siya guys. Ayan, zero siya. Walang pumasok na voltage sa motor. So paano natin malaman? Uh, so walang pumasok na voltage sa motor kahit magsi-switch tayo. Yan, switch. Wala pa rin. Switch natin. So wala pa rin guys. So ganito guys, walang pumasok na voltage sa motor. Tingnan muna natin itong pan. Ito. Tingnan muna natin kung okay itong pan, good pa itong motor. So tanggalin muna natin ito guys. So tanggalin muna natin, plug out muna tayo. Tapos tanggalin natin itong dalawa Itong dalawa sa motor. Ito yung positive, tanggalin natin. Ito yung negative, tanggalin natin. So ito na yun guys, ang dalawa. Ito, ang dalawang wire na ito, ito guys, ang dalawang wire na ito, papunta na ito sa motor. Ito yung positive, may kulay blue, ito yung negative. So try nating susuplayan siya guys. Try tayong mag-supply. Ito guys. Try tayong mag-supply. Dito, dito, dito. So dito guys, ito yung negative. At saka ito yung positive guys. Tingnan nyo kung may voltahe na lumalabas dito guys. Ito. Ito yung negative, ito yung positive ng supply natin. Tingnan. Ayun, meron guys, twelve point four. Tingnan ng tester guys. Ayan. Ayan, twelve point four two. So twelve point four two ang supply. twelve point four two ang supply dito guys. Dito, ito yung, ito yung negative, sa loob ang positive. So isusupply natin ito sa dito sa pan. Dito sa pan motor. Kung iikot ba ang motor. Pag iikot ang motor, ibig sabihin okay siya. So susuplayan natin dito guys. So positives ipasok sa loob, tapos negative sa labas. Ayun, umikot siya guys. Yun guys, umikot siya. Tingnan natin. Tanggal guys. Ayun, umikot siya guys. Umikot siya. Ayan, ito ang ginawa natin guys. So umikot siya guys. Ayan, umikot siya guys. So umikot siya, isa pa. Ayun, umikot siya guys. So guys, okay na ang motor. So nasabi natin na okay ang motor. Kaso lang walang supply sa kanya na pumapasok, kaya hindi siya umiikot. So dito tayo guys, nag-supply kanina sa kanya sa motor. Ito, balik natin, balik natin yung demonstration natin. Ito yung positive, ito yung negative. Ito guys, ito yung negative. Tingnan natin. Yun, umikot siya guys. So yan guys, umikot siya. So ibig sabihin guys, pag sira itong board, itong board pag sira, pwede pa rin nating magamit ang pan. Kailangan lang natin ng adapter, twelve volts, tapos ilagay natin sa loob ang positive, sa labas ang, ang negative body. Yun. Okay, umikot siya guys. So mapakinabangan pa rin. Halimbawa, ang board na ito ay sira na. Halimbawa, ang board na ito ay sira na. Hindi na pwede magamit.
Marami ng sunog na pisa. So, mapakinabangan pa rin yung motor. Ang gagawin lang ay kukuha lang tayo ng twelve volts. Tapos ito yung isusupply natin. Ito yung positive sa loob, negative sa labas. Ayun, umikot rin siya guys. So ito lang yung ginawa natin guys. Oh. Yan, yan. So umikot siya guys. So umikot siya. So ganun lang yun guys. Ganun lang yun guys. So dito na tayo. Balik tayo sa troubleshoot guys dito. So ibalik ko muna ito guys kung saan ko ito tinanggal. So skip muna ako. Okay guys, balik tayo. Ayan, naibalik ko na. Ayan, naibalik ko na yon dati. So guys, magti-trace tayo saan pumunta yung twelve volts. Bakit hindi tumawid dito sa pan papuntang motor. So balik tayo guys. Ito, balik tayo sa troubleshoot. So dito tayo magsusupply twelve volts supply natin, twelve volts. Ayun, nag-red light siya guys. So susundan natin yung twelve volts. Follow the twelve volts. Follow the twelve volts kung saan siya dumaan. Okay, so dito ang negative ng supply natin. Dito. Ito yung positive. Ayan. Ayan, twelve. Tingnan ng tester, twelve point two eight volts. So, uh, magti-trace tayo. Saan pumunta? Dito, wala. Ground, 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 wala. So, dito tayo sa positive ng pan. Dito. So, wala. Ayun, nawala. Nawala, guys. So, dito tayo sa, dito tayo sa, sa, sundan natin itong sa may ilaw. twelve volts na may, ng ilaw. Saan yung ilaw? twelve volts ng ilaw. So, ayan, mayroon. So, ito, ito, tingnan natin yung twelve volts. Ayun, mayroon. Ito. So, eleven point four. Sundan natin itong eleven point four. Saan siya nagpunta? Dito. Dito. Wala. Dito. Wala. Ayan, mayroong eight. So, dito. Ayun, mayroong eleven point five. So, papunta na siya dito sa, sa dalawang wire na ito sa pan. So, tapos dito sa pan, hindi siya nakatawid. So, dito, mayroon. Tapos, dito, hindi tumawid ang voltahe. Dito, mayroon. Dito, wala. So, try tayong mag short, guys. Try, try tayong mag short. Dito, ito, ito, short natin. Magba-bypass tayo dito. Hindi, uh, bypass pala ang term, guys. Bypass. Hindi, uh, hindi short. Kung short, pinag-short natin ang ang dalawang, dalawang terminal. So ito, magba-bypass lang tayo, mag-jumper dito, jumper lang tayo dito, mag-jumper, okay? So try tayong mag-jumper guys. Ito, gamit ito guys, try tayong mag-jumper. Tingnan natin kung iikot ba ang fan. Try tayong mag-jumper. Ito, i-jump natin dito yung eleven volts kanina. I-jump natin dito, dito guys. Ayun, ayun. Umikot guys. Umikot guys ang pan. Ito, umikot. So, try tayong mag-jump. Try tayong mag-jump. Jump guys, jump. Ayun, jumper. Umikot siya guys. So, posibleng hindi nakatawid ang voltage. So, yan, umikot siya guys. So, try tayong mag-high. So, low yan, low. Sige, try tayo, try. Jump tayo ulit. Jump, jumper, jump. Off, wala. So, balik tayo. Naka-off yun. Balik tayo. So, try tayong mag-jump dito ng, lagay tayo ng jumper. Ayun. So, umikot guys. Ang lakas. So, ang lakas guys. So, yan. So, matic na to guys. Lagyan lang natin ito ng jumper. So, yan. Plug out muna tayo. Plug out muna tayo. Tapos, lagyan natin ng jumper. I-jump natin ito dito. Op. Magja-jump tayo dito guys. Magja-jump tayo dito. Dito na tayo mismo magja-jump. Yan. Yan, nag-jump tayo guys. Yan. Tingnan guys, nag-jump tayo. Yan, naglagay tayo ng jumper. So, plug in tayo ulit guys. Plug in. Ayun, umikot siya guys. Umikot siya. So, tapos kakapain natin ang mga pyesa kung may uminit. Kapag may uminit, ibig sabihin, ibig sabihin, uh, hindi maganda yung ginawa natin. Kapa tayo guys. Kapa, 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 kapa. So, walang uminit. It means okay siya guys. So, guys, like, subscribe, and share dahil malapit na ang fifteen minutes. So, like guys, like sa video guys. Maraming salamat. Share na rin, subscribe.